Hello, mga kanineng, ti rugya ruman si Neneng nyo Cel, nakagwa na naman sa lungga. Ti nag-agto naman kami sa karan-an. Nag-order man kami kang amun nga karan-un. Ay, nakalagaw-lagaw ruman kami. Ti mayad man tana nga ilagaw-lagaw kung gabii bay, kay wara ti init. Ti una-una ay nag-order ako ka soft drinks, Mirinda. Ti wara nabuta ang baso. Butaun ko anay. Kanugon man nga ibinlan. Ti baw, ti duro-duro, hanggud gawa nga baso ang masudlan kang isa ka bilog nga Mirinda. Ti, tapos nag-order man kami kang kan-un, ang anda kan-un nami kay ginbutang nanda sa daw alat-alat kara nga mga inasal kami nga manok. Kanamit kari ang sabor na. May manok nga pinirito, may kan-un nga may kolor-kolor kara nga brown. May salad-salad man sanda nga appetizer. May itlog nga pinirito, may kamatis, baw may isda, ti ang isda nga pinirito gayuhum-yuhum pa, gagwa unto na. Ay. Ti, amo ra tanan namun nga gin-order nga pagkaun. Ti, kay tatlo man kami makaun mo, nagsandok ako ti isa ka sandok. Nagsandok pa gid ako kara kang amun nga vegetables. Namit sabor na, may itlog, may manok. Ti, ayan na, muod-muod run si Neneng Cel. Makagat ko anay sa inasal nga manok. Ti kanamit kara ka ana sabor. Daw sa Pilipinas nga sabor. Kanamit. Ti. Dali kamo ay maimaw ta kaun. <laughs> Oo, ayan pa ang tirawan ko to ang anda nga vegetables ay namit man. Isda, namit kay prito gid nga ano, deep fried, ti daw kanamit na. Ara pa gid ang manok. Ingkit-ingkit ta kang manok. Hinay-hinayan ta lang kay basi tangson unto ta bala. Daw gahalog run nga daan ra. <laughs> Ti hasta na lang rugya, guys. Salamat for watching.
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.